Crypto kay Maya. Okay, so sa video ito, mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano tayo makabili, paano tayo makapag-trade dito ng crypto kay Maya. So una, dapat po meron tayong balance dito, no, para makabili tayo ng crypto. So dito sa pinaka-dashboard, main dashboard ng ating Paymaya, makikita nyo na agad dito yung crypto. So click natin si crypto. Okay, so click natin si crypto. So ayan. Okay, so tandaan po natin, para po kumita tayo dito kay crypto, bibili tayo ng mababang presyo ni crypto, then magsisell tayo pag mataas ng presyo. Huwag po tayong mag-buy high, sell low, no? Baliktad yan. Dapat buy low, sell high. So, ganun po dapat para kumita tayo kay crypto. So, dito, punta tayo sa baba ng konti para makita natin yung list of cryptos dito kay Paymaya. So, dito see all tayo. Ayan, see all tayo para makita natin lahat. So, meron Bitcoin, merong Ethereum, meron yan, Solana, yan. So, dito, hanap lang tayo. Halimbawa ay bibili